At dahil dumaan po kami sa lighthouse, pinuntahan ko na rin si Tia Teresita sa kwan-, kanyang kwarto upang kumustahin. Nakakatuwa naman, magaling na si Tia Teresita at napakalusog ng pangangatawan. Napakaganda ng kanyang kalagayan dito. Taba-taba ni Tia, oh.
Happy birthday.
Mag-bless ka muna sa kanila.
Ilang taon na Ilang taon ka na rin?
Happy birthday! Belated.
sixteen po.
Ha? Ha?
sixteen.
Maigi pa siya, oh.
How old are you? Ah, fifteen ba?
sixteen.
Ah, sixteen ba?
sixteen, nag-birthday ka na ay. Oh, kumusta mo si Tia? Hindi.
Dalawa ang birthday.
Ma-birthday ka na kay...
Ang galing ng birthday mo, dalawang ano, ah, sunod-sunod ah.
Na good morning ka na kay Kuya Bal?
Ayun, oh, mag-amin ka dun, oh.
Galing na, galing ka doon?
Ate ka.
Bwe.
Oo nga.
<laughs> Na good morning ka.
Ay, maniwala ka. Ay, pa maniwala kay Rina.
<laughs> Atat naman sa cellphone, maupo ka dyan. Grabe man sa cellphone. Di kita pasusumingin. Dito ka lang.
Baka mainitan si Rina.
Swerte niya.
Ha?
Swerte din niya.
Bakit? Tia, hindi ka na uwi doon sa bahay mo?
Nalulungkot. Hindi na.
Hindi yan makauwi.
Patay na nga daw yung mama ko.
Hindi kasi Regine.
Ha?
Yung nanay ko patay na daw.
Sino may sabi?
Nalaman, yung cellphone kasi niya, pina-research sa akin.
Na, may cellphone kung hindi kami na, ano, katakot ko.
Pina-research sa akin yung manok, yung hipag niya.
Sabi naman ng mga ano, kala daw wala ako dito.
Nalaman niya sa mga pamangkin niya.
Hindi ka umuwi?
Hindi.
Hindi nga pinaalam.
Hindi nga, hindi nga pinaalam.
Halo?
Nagka-cell, namatay October, nagka-cellphone December pa lang.
Kala daw wala ako dito.
Kaya, hindi man lang pinupuntahan dito.
Alam man nila na nandito ka.
Oo. Alam mo.
Ang isip daw, ang isip daw nila nasa Davao.
Bakit di ka pinuntahan?
Sabi ko, kung nag-try sila, malalaman naman kung nandito wala.
Hmm, kaya nga hindi nakikita man sa mga vlog.
Oo, sabi ko kung dumating ako September eh. Hindi ko nakita kahit isa sa mga kapatid niya, pamangkin.
Kapatid niya nandun, kalapit ng bahay niya.
Ilang buwan na.
Sino nakatira sa bahay mo, Tia?
Wala.
Sino naglilinis?
Walang tao doon. Sabi ko kay ate, ate, sabi ko linisan. Paglinisan nga namin yun.
Anong, anong, ano mo? Anong grade ba? Year? High school ba?
Grade six. Grade six.
Kaya lang madaling tumubo yung damo.
Ha?
Pigamasan na yun na yung kita-kita na ano.
Mm.
Grade ten?
Wala ta. Dahil,
Nalungkot man doon, nag-iisa ay. Wala kang kasama.
oo.
Kaya dito ka na lang, ano?
Anong favorite subject mo?
Science po.
Favorite, ha?
Science.
Wow, science.
Kipagkwentuhan si Rina.
Nakakausap na ba?
Favorite subject?
Dati hindi nakakausap.
Hmm?
Dati hindi nakakausap.
Oo, alam ni Tia. Dati hindi nakakausap. Ngayon, ang daldal na.
Ang ganda pa.
Favorite subject.
Hmm, ganda na.
Favorite subject niya, science. <laughs>
Daldal na yan ngayon.
Baka, baka scientist.
Hindi ka pumasok? Hindi siya pumasok.
Walang pasok ngayon.
Hindi ako
Ah, wala.
scientist. Oh, kasi pag, sa, pag magaling ka sa science, scientist yan, alam lahat ng ano.
Scientist.
Ako naman nag-aral ako social.
Social study.
History, mga history.
Mm.
Doon ako maano.
Grabe si Tia, oh. Taba-taba na. Ganda ng katawan ni Tia dito.
Pumayat na nga.
Kaya maganda katawan, ang liit ng tiyan.
Ay.
Mataba siya pero maliit yung tiyan.
Ano, nag, ano yan ay, nag-exercise.
Ah, nag-exercise ka?
<laughs> Sayaw.
Ah.
Mahilig yan sumayaw. Kaya, mali.
Mahilig yan sumayaw ito.
Mm, galing yan sumayaw.
Di, di hindi ka malulungkot kasi siya.
Mm-mm.
Mahilig yan sumayaw. Pag pinasayaw mo yan, galing yan. Diba, Rina?
Dalawa lang kayo sa ano? Bahay niyo? Dalawa lang.
Mm-mm.
Ilan kayo doon? Kayong dalawa lang?
Mm-mm.
Ah.
Di ka napunta dun ay.
Hindi nga. Hindi ko.
Ba't di ka na napunta? Nakita mo si Ria, tiya.
Ah, nagpunta ba ka dito?
Punta dito. Pinuntahan ka.
Hindi.
Pinuntahan ka dito ni Ria.
Mm.
Mm. Sasama ka na sa Davao.
Ang galing ng birthday mo ah.
Ayoko.
One million regalo sa'yo, no?
Alam mo.
One million.
Dito tayo.
Nakakabili na siya ng bahay, ano?
Ah.
Makakabili na ng bahay. Galing ng regalo sa'yo, marami.
Nanood ka, tiya. Nanood ka ng birthday niya.
Hindi mo sana pinapanood yan.
Nasa ano ba ga?
<laughs> Ako lang hindi pinapakita. Ano ba yung mga
Hmm. May cellphone din si tiya eh. May cellphone ka na pala na.
Mm.
December nga, spon- nagbigay sponsor niya.
Binigay ng sponsor.
Hmm.
Ay.
Nalaman niya, last month, no? Nakaraang buwan lang. Sinerch ko yung ano niya, mga pamangkin.
Hmm.
Natupad na yung pangarap mo ng kotse, ano? Ng kotse ka.
Wala man.
<laughs> Ay, di pa.
Di pa yun sa akin. Hulugan ko yan ay. Hindi, hindi, hindi pa bayad.
Buti nakakuha ka ng license ka agad. Ano yung license mo?
Hindi pa ba?
Professional?
Non-pro. Mm-mm.
Pro? Ah, non-pro?
Non-pro.
Non-pro.
Ah,
Sama ka sa amin minsan. Maligo tayo.
Saan?
oh, may kotse oh.
Sa dagat.
May kotse naman eh.
Ma-swimming.
Kasi hatid ka na lang.
Oo, swimming.
Oo, pagka.
Kaya sabihin natin kay Ria.
Andiyan pa, andiyan na yata si Ria, hindi pa umuwi.
Na. Di pa.
Ah, andiyan pa rin.
Nagpunta na sa inyo si Rhea?
Mm-mm. Punta.
Matagal pa yun umuwi ata si Reyna, si Rhea.
Hmm, baka.
Kailan uuwi sa
May ano.
Hindi ko alam.
Davao si Rhea?
Sasama ka sa Davao?
Ayoko.
Bakit?
Malayo.
Hindi pa naman yata matuloy.
Malayo.
Malabo pa.